Napakadaming chismosa sa mundo. Sige na, sagutin ko ang tanong ninyo about dito sa post ni Meiko na bakit kami magka-video call kasama ko si Tyronia at nakikipagchikahan ako sa kanya. Ang nangyari kasi talaga niyan ay kakagising ko lang noon, tas patai ako. Tumawag sa akin si Meiko kasi tinatawagan ko din siya nung gabi. Bilang nagkasama naman kami at meron din kaming friendship, nakamusta ko siya. Tinapos ko ang chika at pinakinggan ko din siya noon. Bilang babae, bilang nanay, bilang may partner, nakikinig ako kahit naliligo ako. So the whole time na naliligo ako, nakikinig ako nun kay Meiko, nadadamayan kami. Sabi ko nga nun sa kanya, Meiko, alam ko, lunod ka ngayon, napakadami mag-message sa'yo kasi viral ka, napakadami talaga bilang kamag-anak, mga kaibigan, nasusulpot na biglang concern. Pero ako, basta nandito lang ako, may kailangan ka ba na medical support or something, kahit hindi ko malaman ng storya, kahit wala ka ikwento, basta ako, gusto ko lang alam mo, andito ako. Makikinig lang ako kapag kailangan mo ng kausap, ng dadamay sa'yo, o nung anong, ano, kung anong matutulong ko. Pero dahil parehas kami dalalera, again, ulitin ko, buong proseso ng pagligo ko, nakikinig ako kay Meiko, nagchichikahan kami. At sa mga magtatanong kung anong mga chinika niyo sa akin, syempre di ko kukwento sa inyo. Kaya ako na na siya yung magkwento din sa live or sa kung saan man. Then, habang nadadaldalan kami, ayun, sabi niya, teka sandali, may tao. As in talagang nanginginig siya nun. Yun yung totoong nararamdaman niya, nanginginig siya, natakot siya kasi na, may kumakatok sa pinto na parang mahina pero alam niyang may tao. Then, pagbukas siya ng pinto, ayun na, nandun ang mama niya. At ako, syempre, bilang content creator, nag-reality show, napakabilis ng kamay ko, nirecord ko talaga kaagad habang ka-video call ko siya. Eh, dumating nun si Tyronia. Nirecord namin. Sabi niya, Mami, ba't siya umiiyak? Doon na pumasok nun si Tyronia. So, yun, nirecord ko na andun yung mama niya, hiyaw siya ng hiyaw, iyak siya ng iyak. Eh, hindi na, hindi na siya nagkaroon ng time na patayin yung phone na, teka, sandali, dito yung mama ko, iyak lang ako. Wala na, dire-diretso eh. Nagulat talaga siya na andun yung mami niya. At eto na nga yun, yung pinost niya. Guys, para lang din sa alam ninyo, sa totoo lang, dahil sobrang busy ko kasi mga niluluto ako ng mga bago kong show sa YouTube, ay, hindi na po talaga ako minsan updated sa mga nangyayari. Ang nagchika pa sa akin yan, ay, magugulat ka kung sino. Ito po ang nagchika sa akin na may issue po si Meiko at pinadadaanan ngayon. Si Tyronia. Eh, siguro, bakasyon, ganyan, napaskol, pinapayagan ko naman, pero nasa tabi ko. So sabi niya, Mami, ito yung chika, ito yung ganyan. Do ang anak ko naman, eh, ginagabayan ko pa din naman kahit nag-social media, nasa tabi ko yan siya. Nakwento ko nga din kay Meiko noon na sabi ko, alam mo, Meiko, sa totoo lang, may part na nalungkot ako nung kay Tyronia kasi nung naiintindihan niya yung nangyayari, ang sabi niya, Mami, nakakatakot pala yung kasal, no? Parang, yung puso ko parang biglang kumirot. Sobra. Hindi lang din dahil kay Meiko kaya yung nasabi ng anak ko. Sabi niya, Mami, sa dami na nakikita ko sa family natin, sa ibang kamag-anak natin, sa ibang friends mo. Tapos nakita ko to, Mami, nakakatakot pala yung kasal. Na nalungkot yung puso ko, sa totoo lang. Pero habang titignan ko yung anak ko, sabi ko nun sa kanya, Tyronia, Alam mo, hahayaan kitang makita yung realidad. Kasi ayokong lumaki ka katulad namin na, oh my God, I'm a princess, one day I'm gonna marry someone, tapos meet ko yung right one, na mamahalin ako, and then happy, happily ever after. Ayokong mabuhay ka sa pantasya na puro siya ganun. So sabi ko, anak, masaya ako na bata ka pa lang, alam mo ang realidad. So alam mo na dapat, bata ka pa lang, kapag handa ka na, ang pipiliin mo ay yung tamang tao. Hindi yung basta mahal mo lang. Hindi yung basta naramdaman mo na mahal ka lang. O may pinaramdam siya na dapat mo akong pagkatiwalaan sa moment lang na yon. I think it's better na samulat yung anak ko na thirteen years old na, lalo nakaka-teen pa lang niya na makita mo yung realidad. Na hindi lahat happily ever after, na may mga gantong bagay. Maging open ka sa reality. Maging handa ka. Mapansinin ka sa red flag. Huwag mo ibigay ang lahat. Kumbaga, ito ay hindi lang basta, oh, kawawa naman si Meiko. May isa siyang bagay na mo pwedeng matutunan na, ah, dapat pala hindi ko yan gawin. Ganito na yung ginawa ni Meiko noon. Magiging inspirasyon ka sa mga bawat babae na ibinibigay ang lahat na hindi pala dapat ganun. At sa mga tao na nagsasabi kay Meiko na, oh my God, for the clout lang yan. Diyos ko, screenshot pa nila yung mga videos ni Meiko, a-upload nila. Diyos ko, kung pinost ko pala yung mga breakup namin, panloloko sa akin ng jowa ko, sana paldo-paldo din ako. Ng mga gantong views, dami ko din pera. Unang-una, aware ba kayo na walang bayad ang views sa TikTok? Kada view, unless nakasubscribe kayong ganun. Alam mo yung hindi ko siya makompose, nagigigil yung dila ko. Guys, hindi po pinagkakakitaan ni Meiko yung views niya sa inyo. Libre lang po yun sa TikTok. At kung nag-live man siya, may nagbibigay ng gifts, kusa po nilang binigay yun. Di naman siya umiiyak para bigyan siya ng gifts. Be, hindi siya katulad ng sa YouTube na kada isang pindot mo, may ads dun, eh talagang kikita siya. At kung sakaling magkaroon man siya at maka-attract man siya na panibagong followers dahil sa issue niya, ibigay niyo na. Ito na lang yung maibibigay nating suporta sa mga taong pinagpepiestahan na nangyayari sa buhay niya, sa buhay ng mga anak niya. Kasi kung ako nasa sitwasyon niya, ganyan din gagawin ko, be. Wala nang tatay yung mga anak ko. Diyos ko, baka mamaya nakawa pa ako ng sakit dito nang di ko alam. Baka kaya nagkadasakit-sakit si Meiko dati dahil sa mga kaganyang kaputahan na kalandian. Though, hindi din ako yung masasabi ko na right person na mag-a-advise na magagalit sa mga kabit kasi nagkaroon ako ng ganyang issue. Ganito yan, natuturuan ko kayo. Pinagdaanan ko na maging other woman, napagdaanan ko na maging third party. Sabi mo man na bagong breakup, na-comfort ka, or magulo pa yung relasyon, nandyan ka, third party ka na. Nakisali ka eh. Di pa tapos eh. Sumali ka na eh. Tapos yung iba naman, alam na, kasal na, pumapasok, pare-parehas lang yan. Ang feeling kasi ng mga kabit, maganda sila kapag niloloko yung asawa para sa kanila. Kala kasi namin noon, nakakaganda, na parang pinagpapalit, iniiwan para sa'yo. May ganung pakiramdam yun. At more on sa kabit, yung mga tipo ng tao na walang gabay ng magulang. Walang tatay na nagpapahalaga sa kanila. Babae ka! Hindi dapat maiksi ang short. Yung pag-iingat, hindi naramdaman ng protection.
Kaya konting atensyon, akala nila pagmamahal yon. I really hope ay mga babaeng pinipili na maging pangalawa sila, masali sila sa gantong issue, mag-grow kayo, magbago kayo. Wala namang permanente sa mundo eh. Laging may pag-asa magbago, laging may puwang ang kapatawaran, ang humingi ng tawad. Hindi magmamalaki pa kayo. Kaya kung ginawa mo yan, kumabit, bilisan mong tumakbo. Kasi hahabulin ka talaga ng karma. Again, kay Meiko, mahal na mahal ko yan. Sabi ko nga sa kanya, on or off camera, andito ang pamilya ko, mahal ka namin. Hindi kasi siya nakapunta sa birthday ni ate kasi yun nga, nadapa daw siya, may pasasa sa tuhod. Pero yun nga, andito ang pamilya ko. Handa kami makinig sa'yo, sumuporta sa'yo. On and off cam yan, alam mo yan. Pagdarasal namin na maging okay ka at saka yung mga anak mo. Sa mga pokpok naman, Diyos ko, galing din ako dyan. Magbagong buhay na kayo. Maraming pong paraan para kumita ng pera. Aanhin mo ang perang yan kung ilang pamilya ang sisirain mo. Ilang bata ang mawawala ng kompletong pamilya. Sirang future, may trust issues, like hindi lang, Diyos ko. Hindi ako makapagsalita ng dire-diretso kasi sobrang sakit nito. Basta masasabi ko na lang, hindi pa huli ang lahat para mag-restart, mag-rebuild, at saka magbago. Lagi may pag-asa. Yun lang, mahal na mahal ka namin, Meiko. Shout out kay Tyronia na sobrang chismosa. Love you, be. Mm.